Maligo ka! Maligo ka! Yan ang dapat sa'yo eh! Kaya ka ba kumuha ng katulong para siya ang anakan mo? Huwag mo ipamukha sa akin na isa akong inutil na asawa.
Ito ang bahay namin. Maliit lang siya, pero maayos naman. Sige, mm, mabuo ka muna.
Maganda nga po eh. Ay, akin.
Ah, saan pala yung asawa mo?
Um, maya-maya parating na rin yun.
Oh, kinakabahan ako. Baka malata tayo ah.
Ako bahala sa'yo. Relax ka lang. Okay?
Hmm.
Um, mahal, si Yara nga pala, um, binigay ng agency na magiging katulong natin.
Ah, okay. Sa wakas, may katuwang na din ako dito sa bahay. Hmm.
Saan ko talaga yung mga sabon?
Ah, ilang taon ka na pala, Yana?
Ah, ma'am, nandiyan po pala kayo. Nagluto po pala ako ng saging. Paborito niya daw po, sabi ni Kuya. Ni Sir Mike.
Namiss ko na ito eh. Paborito ko talaga. Lagi itong niluto sa akin ng sir.
Ah, nga po pala, ma'am. Ah, twenty-five po ako.
Totoo? Akala ko sixteen ka pa lang. Ah, nga pala, taga saan ka?
Ah, taga Quezon po.
Quezon?
Hmm.
Taga Quezon din si Sir Mike mo eh. Saan ka doon sa Quezon?
Sa... Sa city po. Sa Quezon City po. <laughs>
Ah, akala ko sa probinsya. O sige na, pagkatapos mo mag-ayos, kainin mo na din to ha. Tsaka feel at home, okay?
Hindi na ako. Paluto na nga.
Yana? Asan ka? Halika nga muna dito sandali. Upo ka muna.
Mahal, pag ba nakakita ka ng mas maganda kaysa sa akin, mas bata, tapos nilalandi ka pa, pagpapalit mo ba ako?
Alam mo, mahal, kahit anong mangyari, ikaw lang ang mahal ko.
Kahit katulad ni Yana,
Po?
Mahal, ano ba yung pinagsasasabi mo?
wala lang.
Ah, ma'am sir, ano lang po ako magluluto lang po. Tawagin niyo lang po pag may kailangan pa po.
Okay, sige.
Ingat kayo dyan. Masisira yung sasakyan eh. Magpapaalam na ako. Sige na, sige na. Miss ko na kayo. Bye-bye. Love, love, nanay. I miss you.
Oh, Yana. Parang malungkot ka yata. Umiiyak ka ba? Okay lang yan. Huwag kang mag-alala. Okay?
Mike, ano to ah? Gusto mo mag-skandalo ako dito para mabulabog ang buong kapitbahay?
Ano ba, mahal? Ano ba yung iniisip mo?
Ano bang gusto mong isipin ko, ha? Ano? Alam ko gustong gusto mo nang magkaanak. Kaya ka ba kumuha ng katulong para siya ang anakan mo? Pwede ba, Mike? Huwag mo ipamukha sa akin na isa akong inutil na asawa.
Mahal ka maingay. Baka marinig tayo nila.
Wala akong pakialam kung gusto kong sumigaw. Sisigaw ako dahil bahay ko to!
Yana, marunong ka ba talagang maglaba?
Bakit po, ate?
Yung mga damit ko, mas mahal pa ito kaysa sa sahod mo. Minantsahan mo lang. Tatanga-tanga ka. Ulitin mo yan. Huwag mo nga ako madrama-dramahan dyan. Hindi ako madadala sa kakaiyak mo yan. Pero pala mo ang asawa ko, ha? Sa paawa effect mo? Ang landi mong babae? Ang dumi mong babae? Alam mo ang dapat sa'yo? Ha? Nililinisan. Halika dito. Halika dito! Tama. Maligo ka! Maligo ka! Yan ang dapat sa'yo eh! Tama! Malandi ka! Ha? Ayan! Kulang pa sa'yo yan! Maligo ka! Nang malinisan ka naman! Yan ang dapat sa'yo eh!
Mahal! Mahal! Ano ba ginagawa mo kay Yana?
Ah, ganon. Si Yana pa talaga kinampihan mo. Dahil bakit? Dahil tapos ka na sa akin dahil hindi ako magkaanak, ha? Mike! Dito ba talaga sa bahay, ha? Dito ba talaga?
Ano ba pinagsasabi mo, Irene? Pinsan ko si Yana. Di ba ayaw mo ng kamag-anak natin ang nagtatrabaho sa bahay? Dahil naiilang tayong utusan siya? Noon, nung nakita mong binigyan ko siya ng pera, galing kay mama yun, pinadala sa akin. Para sa papa niya, para sa operasyon. Yana, nagpadala na kasi ng pera si mama sa, sa akin. At ang sabi niya, bigay ko daw sa'yo. Padala mo sa probinsya, sa pamilya mo, para pampagamot ng papa mo. Okay? Tapos, nung nakita mo sa kusina na umiiyak siya.
Ah, kasi, kuya, baka pwedeng umuwi na po muna ako ng probinsya. Hindi ko na po kasi kaya, miss na miss ko na po yung anak ko tsaka yung asawa ko eh.
Yana, pwede bang konting tiis lang? Kahit ilang buwan lang muna, oh. Hanggat hindi pa kami nakakahanap. Pero pag nakahanap na kami, sige, pwede ka na umuwi ng probinsya. Kung gusto niya nang umuwi ng probinsya, ano bang namimiss niya na yung mga anak niya at asawa niya? Pero pinigilan ko siya. Dahil kailangan mo pa nakasama dito sa bahay. Kailangan mo nang may makatulong. Dahil ayaw kong nahihirapan ka, Irene. Alam mo ba yun? Naiintindihan mo ba yun, Irene?
Ate, ayoko naman sana pumasok bilang katulong eh. Kasi nakapagtapos naman po ako. Napilitan lang talaga ako kasi ang hirap ng buhay para sa pamilya ko. Gagawin ko naman po lahat kahit anong trabaho eh. Kahit anong gagawin ko. Pero yung maltratuhin niyo ako ng ganito, siguro yun po yung hindi ko matatanggap. Alam mo po yung mas masakit pa doon. Kapamilya ko pa po.